KYT na NFR. Meron siyang nakalagay na PS Mark. So ito yung isa sa mga certification natin dito sa Pilipinas. Kapag merong certification ng ganito ang helmet mo, hindi ka mahuhuli at hindi ka magmumulta ng 3,000 pesos kapag na-checkpoint ka. Kasi ito ay legit na pumasa sa standard ng Pilipinas. Ito yung PS Mark. Ngayon, papakita ko naman sa inyo yung mga normal na nakikita natin sa helmet. Ito yung ICC sticker. Kuha tayo ng may ICC sticker dito. Ito, so Evo. Ito, itong Evo na to. Yan din. Yan. Ito naman yung Evo na merong ICC sticker. Ito yung ICC sticker natin ngayon mga kaibigan, no. Dati, kung natatandaan niyo pa, yung ICC sticker natin ay para siyang bilog na gano'n. Tapos merong parang gano'n. Pero ngayon, rectangle na siya. Ayan. Kapag gumamit ka rin nito ng may ICC sticker, ibig sabihin yan ay legit yung helmet mo at hindi ka mahuhuli o hindi ka matitikitan na substandard yung helmet mo. Hello and good day sa atin mga kaibigan. Alam nyo ba kung magkano ang multa kapag nahuli tayo ng walang helmet at gumagamit ng substandard na helmet tulad ng mga nutshell o yung mga walang ICC sticker o walang mga PS mark? Yan mga kaibigan, magkano ba multa? Kasi alam nyo mga kaibigan, kapag nahuli tayo ng walang helmet, ang multa po niyan ay 1,500 pesos. Kapag nahuli naman tayo na gumagamit ng substandard, ang multa naman po niyan ay mahigit 3,000 o 3,000 pesos mga kaibigan. So ano ba yung mga standard ng mga helmet natin? Substandard at standard. Tara, samahan nyo ako mga kaibigan. Pupunta tayo sa isang shop at pakikita ko sa inyo yung mga standard helmet na pwede natin gamitin. Dito tayo ngayon sa Helmet House. Eto, punta tayo. Ayan. Ayan. Nandito tayo ngayon sa Helmet House. Makikita ko sa inyo, kapag bumili ka dito, yung mga standard yung helmet dito. Yung mga PS mark at saka ICC stickers, makikita nyo rin dito sa loob ng Helmet House. Tara, samahan nyo ako. Punta tayo. Pasukin natin, okay? So, pasok muna tayo dito sa loob. Pakikita ko sa inyo ang loob ng Helmet House. Ay, ito na tayo sa loob ng Helmet House. Makikita nyo lahat ng or iba't ibang klaseng helmet na meron dito. Meron tayong Evo, meron tayong bago na Spider, may KYT tayo. Ang ganda ng KYT na white. Ayan. And Spider, Evo, LS2, meron tayo dyang FTR. Okay, may Geely tayo na white, may pink, may Axor. Ayan. Ngayon ipapakita ko sa inyo yung standard na helmet na pwede natin gamitin na hindi tayo mahuli kapag gumamit tayo ng ganong klaseng marking or tatawag natin na certification. O, unahin natin dito sa KYT na lang tayo siguro muna. Eto, KYT na NFR. Meron siyang nakalagay na PS mark. So ito yung isa sa mga certification natin dito sa Pilipinas. Kapag merong certification ng ganito ang helmet mo, hindi ka mahuhuli at hindi ka magmumulta ng 3,000 pesos kapag na-checkpoint ka. Kasi ito ay legit na pumasa sa standard ng Pilipinas. Ito yung PS mark. Ngayon, papakita ko naman sa inyo yung mga normal na nakikita natin sa helmet. Ito yung ICC sticker. Kuha tayo ng may ICC sticker dito. Ito, so Evo. Ito, Evo na to. Kaya din. Yan. Ito naman yung Evo na merong ICC sticker. Ito yung ICC sticker natin ngayon mga kaibigan, no. Dati, kung natatandaan niyo pa, yung ICC sticker natin ay para siyang bilog na gano'n. Tapos merong parang gano'n. Pero ngayon, eh, rectangle na siya. Ayan. Kapag gumamit ka rin nito ng may ICC sticker, ibig sabihin yan ay legit yung helmet mo at hindi ka mahuhuli o hindi ka matitikitan na substandard yung helmet mo. So marami naman dito tulad ng Geely. Ito yung Geely na to ay nakalagay dito ay PS mark. Kasi yan, ang PS mark ay ito ay mismo dun sa company inaudit. Kaya meron yung certified, certification o certified at may license number yan. Eh, ito ay nire-renew. Kaya yan mga kasama ay kasama sa printing yan. Hindi katulad ng ICC sticker, yan po ay nilalagay lamang sa custom. Ini-export, tapos pagdating sa custom, chinecheck ni custom at nilalagyan nila ng ICC sticker. Pero real talk, minsan, ang naglalagay ng ICC sticker ay sa loob na ng dealer. Totoo yung real talk. Okay? O dun sa supplier na. Okay? So yun mga kaibigan na punta na kayo dito sa Helmet House. Ito available tayo dito. Marami available dito ngayon sa Helmet House ng iba't ibang klaseng helmet. Open to Monday to Sunday, 8 a.m. hanggang 8 p.m. Okay? No, wala pong holiday dito. And open tayo sa mga installment. Pwedeng home credit, cash or iba pang GCash, bank transfer. Pwede po yan. Pwede din credit card. At hindi lang yan, ha. Hindi lang helmet ang meron dito. Meron tayong alley top box. Yan o. White. Oh, ang ganda. Oh. Yan o. Ito alloy yan. Alloy. And then, meron din tayong riding gears. Okay? Ito ay located dito sa Santa Rosa, Laguna. At syempre, meron din tayo sa Rosario, Batangas. Meron din tayo dyan sa Cabuyao, Laguna, yung pinaka main office ng Helmet House. Okay? So, yun ang ganda ng set ngayon. Oh. So, yun lang. Maraming salamat. Ingat po tayo palagi mga kaibigan kasi alam nyo naman na may pamilyang nag-aantay sa atin. Bye-bye. And syempre, big shoutout kay Helmet House. Thank you. Bye.